55 paaralan ang tinanggal ng Department of Education o DepEd mula sa Senior High School Voucher Program dahil sa irregularidad. Sa briefing ng ahensya sa House Committee on Basic Education and Culture nitong Huwebes, sinabi ni Program Manager Tara Rama na 22 paaralan ang nakitaan ng irregularidad sa school year 2021 to 2022, 32 sa sumunod na taon at isa sa school year 2023 to 2024. Iniimbestigahan naman ng DepEd ang 12 paaralan kaugnay sa ghost beneficiaries o yung di karapat-dapat na makatanggap ng benepisyo. Paliwanag ng DepEd, may apat na kategorya para makansela ang programa. Una, kung ang paaralan ay maraming absent na mga student beneficiary tuwing monitoring visit at hindi maipaliwanag ng school administration. Pangalawa, ang paaralang nasa billing ng benepisyaryo ay iba sa pinapasukan. Pangatlo, enrolled ang estudyante pero hindi pumasok mula umpisa ng semester at higit isa ang billing. Katuwang ng DepEd sa pagpapatupad ng programa ang Private Education Assistance Committee. Ayon sa grupo, posibleng mas marami pang paaralan ang may irregularidad.
Ilang percent nang namomonitor ninyo ng mga private schools? 100% na kayo by 2020, 2021, 2022?
Mr. Chair, no, it's still 10%.
So ibig sabihin, yung nahuli, o hindi naman nahuli, na-flag nyo, maaring sa 10% pa lang yon ng total number of private schools. So it can still be beyond that. Is that correct?
It could be.
Samantala, hinimok ng mga mambabatas ang DepEd na gumawa ng paraan para hindi na maglabas pa ng dagdag na pera ang mga student beneficiary. Sa ilalim ng voucher program, nasa 14,000 hanggang 22,500 pesos ang sagot ng DepEd. Pero may ilang paaralan na naniningil pa sa estudyante ng ibang fees.
The government spending money and yet we find out those who needed most ay hindi po nagiging sila ang nagiging beneficiaries.
Kung galing ka sa mahirap na pamilya, papasok ka ng private school, hindi mo matatop up eh. Nagbibigay tayo ng pondo, sayang rin kasi hindi matatapos yung estudyante or ang mag-a-apply na lang dyan talaga yung may kaya na rin.
Samantala, hindi inilabas ng DepEd ang 200 million pesos para sana sa pambayad sa mga eskwelahang kasama sa SHS voucher program noong school year 2023 to 2024 dahil sa mga irregularidad. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.